Ay, tao.
Hindi mo na ako naiwan.
Ay, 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 ay,
Uy! Ah! Ay, nabi ko sa'yo, ama. Tagkalin ko naman na yun.
Pabaya ka.
Eh,
Hindi ka masabi-sabihan lagi na lang ito lasing.
eh bakit ah? Magkatagay, ah, iwanan mo ako. Ay, naku.
Ba't hindi pag sigarilyo umaalis-alis?
Eh, alisin ko na nga ni. Eh, ikaw ay mag-iwan niyo. Uy! Ay, ano ba naman?
Oh, sa iyo. Pabaya ka.
Tagkalin ko naman na nga ni. Ano ba si ama?
Ay, tanggalin mo.
Uy! Ano ba si ama?
Oh, sa iyo.
Uy! Ay, oh, tagkalin ko.
Eh, sa iyo, pabaya ka.
Ah, ah, uy! Ay, ah, dali. Uy! Ah! Ay! Ah! Uy! Ah, saan ka na? Huwag mo akong iwan.
Oo, sa iyo, pabaya ka. Ay, iwanan kita.
Uy! Ano ba? Uy!
Pabaya ka.
Dali! Saan ka na mapunta?
Ay, nakakasura ka.
Uy!
Wala tao.
Ay, ano ba? Uy! Ano?
Hindi ka masabihan.
Uy! Ay! Saan ka mapunta? Ah! Uy! Ah! Ah! Uy! Ah! Ay! Uy! Ah!
Meron tanga.
Ah!
Bumangon ka nga dyan at bakang tao, oh.
Ah! Ha?
Hindi ka ganyan yan, dahil tao.
Hindi mo na ako naiwan.
Ay, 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 ay,
Uy! Ah! Ah!